So pag-usapan natin guys yung mga laboratory, mga screening para malaman yung uh, uh, pagtaas ng sugar o yung may diabetes. So anong mga examination na ginagawa, tests na ginagawa para malaman yung ano uh, diabetes. So yung pinaka-common, pwede gawin lang sa bahay. Pag may glucometer ka, pwede ka mag-fasting blood sugar. So ano yon, eight to twelve hours, eight to ten hours, eight to twelve hours na wala kang kain. So pag, sa pagkinamagahan, mag-check ka ng sugar mo. So ang normal doon, standard, seventy hanggang one hundred milligrams per D L. So yun ang fasting blood sugar, wala kang kinain. So ang isa pa, yung random blood sugar. Ito yung ginagawa sa bahay, pwede gawin sa bahay lang. Pag may glucometer ka, yung gamit na pangkuha ng sugar. Yung dito lang prick dito. So ang random blood sugar, anytime siya basta two hours after meal. So ginagawa siya two hours after meal. So bakit two hours after meal? Kasi pag kumain tayo, yung kumain tayo ngayon, ngayon ngayon mismo, magsisecrete ng insulin yung pancreas natin pag may kanin na na pumunta dito sa tiyan natin. So ang tendency, mataas pa ang sugar niyan sa umiikot sa ano, abnormal pa ba? Abnormal pa yung ano, um, biglang taas yung nag, nag-spike yung sugar sa dugo natin pag minutes after kuma-, minutes after ka kumain. Kasi biglang nag-secrete ng insulin yung pancreas mo. So yung tinatrabaho pa niya yung ano, nagsisignal pa siya doon sa cells na, oh, kukunin mo na tong mga glucose, sugar sa umiikot dito sa blood. So ang sugar na natunaw bigla, uh, na na-absorb ng katawan mo, pagkain mo, umiikot pa siya dyan. So di pa natin masabi kung yun talaga yung normal uh, blood sugar mo na baseline. So mag-wait ka pa ng two hours para makuha yung normal na ikot ng sugar. Kasi nakatrabaho na yung insulin. So nakasignal na, nakasignal siya, nakasignal na siya dun sa cells. Tsaka yung cells na-absorb na niya yung ano, uh, glucose na kailangan niya. So ang natira doon, yun na lang yung base, baseline na mini-measure. Kasi pag may ano ka, pre-diabetes, makikita yan doon, yung mga natira na hindi na-absorb. Kasi ang normal talaga na nangyari, uh, based on scientific studies, after two hours, dapat yung glucose ng katawan, na-absorb na siya. Pag normal, kung wala kang diabetes, wala kang insulin resistance, wala kang wala kang pre-diabetes, wala kang type two diabetes. O.
Yun, type one, type one diabetes, type two diabetes o insulin resistance. Normal, ah, kung wala ka nun, after two hours, na-absorb na yan sa katawan mo ang ano, ang majority of the sugar. So kung ang, kung may diabetes ka, mami-measure yan doon kasi may value na ano. Ang normal value ng random blood sugar, R B S, is seventy hanggang one twenty. So maximum lang yun, maximum na yung one twenty. So dapat dyan, dyan ka lang na range na yan, seventy hanggang one twenty milligrams per D L. So conservative yan siya na ano. So sa dati na mga values na sinusunod, pwedeng aabot ka pa ng one twenty-six milligrams per D L, depende. Ah, one twenty-six o di kaya one thirty-five, pinaka maximum one forty. So yung one twenty pinaka-conservative na yan siya. So pinaka-safe na, ah, pagtansya pa, pag-estimate ng ano, ah, kung anong sugar mo. So normal lang para safe standards, sundin seventy hanggang one twenty na normal na random blood sugar. Yun yung after hour, after two hours na kum-, kumain ka tapos nagkuha ka, nag, nag, nag-test ka ng sugar mo. So pag ano ka, pag may mga, pag may pre-diabetes ka, nalagpas ka na ng one twenty. So pag nag one thirty ka na, one forty, one fifty, one sixty, hanggang two hundred, pre-diabetes ang tawag dyan. Ah, term ng sa medical, pre-diabetes. So pwedeng mag-fluctuate yan siya ng two hundred, so pw-, pwedeng bababa konti. Pero pag may consistent na one thirty, one twenty above yung sugar mo, so pre-diabetes na yun siya. Kasi meron pa-, meron talagang panahon biglang mag-spike yan, depende sa nakain mo. So pag naparami kang glu-, ano, mga pagkain na matamis, kanin mo, soft drinks, pwedeng mag-spike yun once in a while. Pero pag consistent na one twenty above yung sugar mo sa random blood sugar, ah, consider, considered na siya na type two, ano, pre-diabetes. So pag lumagpas ka ng two hundred, consistent na, na lumalagpas ka ng two hundred yung sugar mo, two hundred milligrams per D L sa random blood sugar, so pwedeng type two, type two diabetes. So yun yung common na sa bahay lang pwede magawa. Fasting blood sugar, random blood sugar. So, so kung sa akin na opinion, dapat dalawa ang kunin mo. Una, magfasting ka.
Tapos, tapos pag nakita mo normal doon sa fasting blood sugar, subukan mo yung random blood sugar. Minsan magkaiba yan sila. Kasi merong mababa ang sugar mo sa fasting, tapos pag nag-random ka, biglang taas siya. So tandaan, random blood sugar two hours after meal. So pwedeng mababa doon sa fasting, so sabihin mo normal. Kailangan mag-check ka rin doon sa random kasi maganda rin yan na dalawa ang ano mo. Ah, yung basyan mo ng ano, pag-measure mo ng dugo, ng sugar mo. So tsaka hindi lang isang beses ka kukuha niyan, every now and then kung gusto mo ma-monitor talaga. So maya-maya mag-ano ka, halimbawa every other day, at the same time fasting at saka yung random blood sugar. So sa hospital meron pang ano, yung continuous blood sugar monitoring. Yun yung pinaka-accurate, yun yung pinakamaganda talaga. So ilalagay lang dito sa katawan mo, ididikit lang, continuous yung blood sugar monitoring mo for twenty-four hours or how many hours na nakadikit yun sa katawan mo. Tapos kung anong kinain mo doon, makikita doon kung anong anong specific na pagkain ang nag-spike ng sugar mo. So kada kain mo, ililista mo yun kasi ibabase doon sa oras na pag pagtitingnan yun sa monitor, yung continuous monitoring ng ano blood sugar, makikita doon kung anong mismong specific na pagkain ang nagkakaroon ng spike ka doon. So mamonitor mo sa susunod, iwasan mo na yon. Na ito, ito pala na pagkain na to, nag-spike yung sugar ko dito. So iwasan ko na to. So yun yun ang pinakamaganda na ano, yung continuous sugar monitoring. So sa laboratory lang siya maano, sa hospital, uh, recommended ng doktor. So tapos yung laboratory, standard laboratory, yung dito kakuhanan dito, o fasting yun, standard yun siya, fasting. Fasting talaga yun, di pwedeng ano. Kasi karamihan pag nag-fasting blood sugar ka, so may meron din kukunin na iba. Yung cholesterol, uric, creatinine, tsaka B U N o ano ba, complete blood count. Kaya kailangan fasting. Fasting talaga yun siya, eight to twelve hours, eight to ten hours. Fasting yun, dito ka kuhanan ng ano, uh, dugo. Medyo marami kasi daming kukunin na exam, mga tests. So yun yung ano sa laboratory standard. Meron ding A one C. Yung A one C na laboratory, sa kinukuha rin ng dugo mo, fasting, A one C ang pangalan. So malalaman doon ang three months, uh, three months period na average na sugar mo. So malalaman nila doon sa in the span of three months, malalaman nila kung nag-i-spike, tumataas ba ang sugar mo. So mapipredict nung, nung A one C na yun na laboratory kung uh, nag-i-spike yung sugar mo, tumataas ba siya sa period of three months. So yan yung mga screening ng mga laboratory ng mga ano ng mga laboratory ng diabetes. So meron pa yung isa, yung pinapainom ka ng matamis na syrup. So ang tawag doon, glucose tolerance test. So parang random din siya, pero controlled lang yung ano, may exact solution sila na syrup na ibibigay sa iyo. So may exact amount, tapos may timing, exact timing. Sa laboratory lang yung ginagawa o sa hospital, clinic. Uh, glucose tolerance test. Pin-, pinapainom ka ng uh, matamis na syrup, parang soft drinks. Tapos after uh, at, at duration of time, uh, minutes, i-check yung sugar mo. So doon malalaman din kung nag-i-spike yung ano mo, mataas masyado ang spike ng sugar mo. So madi-, ma-determine doon kung meron kang pre-diabetes, diabetes. So parang parang random blood sugar din siya kasi kumain ka. Pero iba lang yun siya, syrup ang pinapainom sa'yo. So yan yung mga screening guys ng laboratory screening ng diabetes. So meron ding mga sintomas. So sintomas ng diabetes, kung mataas yung sugar mo, meron ding sintomas, physical symptoms na maramdaman ng katawan mo. So sa ibang vlog na, sa ibang topic. So tingnan nyo lang guys yung uh, mga vlog ko diyan, mga, mga videos ko sa, lalo na sa playlist, playlist ng ano ko ng uh, diabetes, diabetes, insulin resistance, uh, glo, uh, blood sugar, may playlist niyan siya, diabetes. So sunod-sunod yan, mga video na yan, tungkol lang sa diabetes. Diabetes, ang pagtaas ng sugar, autophagy, insulin resistance, uh, fasting. So all about diabetes, kung paano mapababa ang sugar. So hindi lang siya ano, saklaw din iba na mga kondisyon, halimbawa di, ano, uh, hypertension, cholesterol, arthritis, cancer, kasi ang insulin daming ano saklaw, hindi siya uh, pure diabetes lang ang ano ang saklaw niya na sakit. So kung mataas ang sugar mo, pwedeng ka magkaroon ng high blood, arthritis, cancer, mga memory loss, mga nagbe-brain fog, Heart disease. Oh, number one, heart disease, cholesterol, fatty liver. So daming dahilan, dahil lang sa sugar lang. Kaya tingin kayo dyan sa diabetes na playlist ko, pindutin niyo yung playlist na ano, blood sugar, ano, diabetes. Lahat ng video dyan, dami niyo matutunan ng mga, uh, mga facts, science facts na sinabi ko na based on science na mga research ko na mga tungkol sa diabetes. So hindi yun mga haka-haka ko lang, hindi yan mga opinion ko, mga idea ko. So based on yan sa years na research ko, sa pinag-aralan ko dati. Uh, dati akong nurse, uh, nag-aral akong nurse, nag-graduate, nag-take ng board o board, board exam, to, tapos pumasa ako, nagtrabaho ko sa ospital, pero hindi ako nagtagal nagtrabaho sa ospital kasi mas pinili ko yung ganito. So mas gusto ko yung ganito na natural at alternative na pamamaraan. Pero ang pinag-aralan ko, uh, I'm a licensed nurse, professional nurse. So may background ako sa medical. So yung mga natutunan ko, tapos nag-research pa ako, years of research, uh, intensive na mga research. So lahat ng mga medical books, mga journals, mga documentary, mga expert, mga doktor na mga pinapakinggan ko, kinukuha ko yung mga opinion nila, mga idea nila na sa tingin ko ay ito, totoo to, natural. O, tapos pinagsama-sama ko lahat. Tapos yan yung mga binag-vlog ko, mga sinasabi, base yan sa mga natutunan ko, sa mga experience ko, sa mga mga research ko. So yun guys, follow guys.